<laughs> Hmm? Hmm. Hmm? Ito ang pinakamataas na kalidad. Saan mo ito nakuha? Dapat magpasalamat ka sa kanyang biyanan. Inisip ng biyanan nito na wala na siyang magulang, mahina ang katayuan. Kaya ang kanyang biyanan ay direktang naglagay ng lason sa kanyang gatas. <laughs>
Hindi kita mapapatawad.
<laughs> Patawarin mo ako. <laughs> Nako, takot na takot ako. Maging masunurin ka lang. Sa ganitong paraan, hindi ka maghihirap. <laughs> Kung hindi magandang ugali mo, marami tayong aso.
Ang pangako ay isang pakikitungo.
Oh. Huh? Ano to?